What's up sa inyo mga bossing? Ayan, bali meron nga pala tayong uh, reaction video dito sa nag-trending na upload ko sa TikTok app. Bali, ito yung kauna ng ano, ay hindi naman sa kauna, pangalawa sa nag-trending ng video. Pero ito yung pangalawa, ito yung most viewed sa lahat ng in-upload ko sa TikTok uh, na video. So, ano pa hinihintay na natin mga bossing? Panoorin natin ito mga boss. Pero bago lahat, intro muna. Bale ito mga boss, ah, nakakatuwa lang kasi uh, sa ikalawang pagkakataon, nagkaroon ako ng mataas dito sa TikTok. Ang unang ano, video, ay yung unang uh, TikTok, ay video na nag-trending sa akin, yun yung in-upload ko naman sa F B Reels. Kaya ito yung pangalawa. Mas marami itong, mas marami itong video. So, panoorin natin mga boss.
Tingnan niyo mga bossing, oh.
Ayan mga bossing, nakikita nyo, yun yung trending kong video.
Yan, oh. Ginagawa, oh.
Bale, umabot po yung mga boss.
Ayos na ba yung kalsada, pero sisirain na naman. Oh, di ba? Ang galing ng gobyerno.
Ayan.
Bali dito nga pala yan sa Anabu Imus, Cavite. Oh, hawakan mo na.
Ayan yung video na yan, boss. Mga bossing, yan yung nag-trending sa akin. Bale, umabot yan ng sixty-two thousand views. So, yun yung pinakamalaking views dito ko natanggap dito kay TikTok. Bale, ang ano niya mga bossing is, ayan yung heart nyo, nasa seven hundred eighty-three, at yung comment, nasa eight hundred siya. Tapos yung save niya, sixty-six, tapos yung share ng video is eighty-nine. Bilang small, small content creator mga bossing, achievement na sa amin yan, maka-experience ng ganyan karaming views. Kasi ilan pa lang yung ano ko dito, ilan pa lang yung followers ko, halos kulang-kulang three hundred yung una. Tapos yung in-upload ko siya, nadagdagan ng thirty followers ko.
So, ito, ito yung mga ano, mga comment. Dami yan mga boss. Bali yung ginawa ko niyan, dahil hindi ko na kayang ano, uh, reply lahat. Ginawa ko, pinag pinupusuan ko na lang. Kahit mga ano, bad comments, pinupusuan ko na lang. Pero karamihan talaga is good comment. Tapos laban lahat yan sa gobyerno kasi. Pero may yung kalsada, ayos pa, tapos isira. Ang katwiran daw ng iba dito is expert na daw yung ano, yung asfalto na ginamit. So, isip ko, sabi ng mga viewers dito, bakit, bakit expert agad? Ikaka, kakalagay, kakagawa lang ng daan. Saka bagong-bago pa. Di ba, boss? Bagong-bago pa ng daan na yun. Sabihin natin, oo, given na mag-expired.
Sa ang galing ng gobyerno.
Pero yung, pero yung, ano, bibi, sisirain agad dahil papalitan ng bagong kalsada.
Bali dito
Hindi naman tama yun. May mas, ano, mas may mas angkop pa na, alam mo yun, may mas angkop pa na, na pwedeng gawin kalsada na pwede paglaan ng budget. D P W. Kaya, maraming netizen ang nagalit dito kasi napansin nila kakagawa lang ng kalsada. Tapos sa katwiran, expert na. So sabihin na natin na expert niya, pero hindi naman dapat agad-agad. Siguro may, kung mayroon man silang gagawin ng kalsada sa sa ibang lugar, kung sila na ito. Kung may budget, gawin nila yung mga, unahin nila yung mga lubak. Lubak, saka yung mga lupa pa na daanan, yun ang unahin nila. Yung talaga literal na sira. So, kasi ayos pa ito, tapos sisirain. Kung sabihin natin ano, expert siya, eh, bakit dito sa mga expressway, hindi, ano, hindi siya ginigiba. Unlike dito na sabihin na natin three years to five years ang ano nito, ang tagal ng asfalto. Pero hindi naman mga boss. Okay na okay pa naman siya. Kahit man lang pinabot ng mga sampung taon. Sayang na yung budget noon. Una. Dapat pinulido na nila kasi sa ibang bansa, umaabot ng twenty to fifty years ang ano, dekada-dekada bago palitan itong mga daan sa ibang bansa. Nire-restore to pero hindi naman ganito kano, wala pang isang dekada to. Gigibay na naman. Sayang, sayang yung budget. Kaya sa mga nakaupo dyan sa ano, baka naman ayusin yung maayos. Kahit isang gawa na lang, pwede na ayusin ito isang gawa. So, yun lang mga boss, bali, For the first time, na-experience itong ganitong maraming comment. So, ah, uh, yun lang mga bossing. Uh, nagbigay lang ako ng reaction dito. So, wala na, wala na akong dadagdag. Yun lang, shoutout lang sa mga nasa kaupo dyan. Uh, hindi naman masyadong garapalin yung wala ako sa'yo. Hindi ko sinasabi nyo lang kayo, pero ano yung garapal? Mas ilaan niya sa mga nangangailangan. Papagawa. Doon sa Quezon Province, yan, maraming lubak doon. Doon nyo nila ilaan yung budget. Mas matutuwa pa mga tao. Ganun. Hindi ganito, ayos pa. Sabihin natin ano, expired na, pero ayos pa naman. Hindi ilaan na lang yung sa ibang, alam mo yan, sa ibang lugar na talaga na lubak na lubak, tapos lupa pa na kailangan semento. Doon yung ilaan yung budget. Mas pabor yun. So yun na mga bossing. Uh, sana nagustuhan yung ating ano, uh, uh, reaction video. So yun lang. Peace yo!